Hello guys, good morning. Bye, Mindoro. Thank you, thank you sa mga may-ari dito. Ayan. Oo. Yan. Hindi magpalupig tong dalawang to. Oh, sige. Ayan si Lakdang, oo. Yan ang nag-birthday boy. Yan, oh. Tingin mo. Sarap ng handa, lechon, ha? <laughs> Sige. Malungkot si Inay. Oh, bye-bye.
Wala ka nang naiwan, Lolita.
Bye-bye, Mindoro. Thank you so much. Wala na. Oh, guys, may generator sila sa kuryente. Oh, pag wala silang kuryente. Pag burn out, yan, nagagamit nila yan. Generator. May anuhan silang tubig. May tangke sila, may ano silang tubig. Oh, generator ng tubig. Diyan? Pinindot mo.
Opo. Asa na yun?
Uwi na po kami. Kami sa Maynila.
Bye-bye.
Bye-bye, Mindoro. Inang bye-bye ko naman ito.
Bago hindi pala naka-on yun.
Ay, ang sarap talaga halikan to si Inang.
Asaan? Nasaan yung ano?
<laughs> Sige, okay na siguro. Wala na kami, oh. Mindoro. Bye, Mindoro. Nangyari. Ah, nabigatan.
May kwan din eh. Madalang yata.
May ano.
Wala po tao.
Bye-bye. Bababa ako?
Ayun pala, hindi.
Sinulit ng Jay Gaple.
Paano lang? Ano? Paalis na po kami. Bye-bye, Mindoro. Bye-bye. Guys, hindi na po tayo sa likod. Puntang
Totoy, bye-bye.
Napanood
Miss mo kami, Totoy?
Bye.
Tita Alma, tita ulit.
Ito muna tayo.
Bye-bye, Totoy.
Napaka itong batang ito. Samahan mo ko. God bless. Ganda ng
Wow!
Aming ganyan yan. Akala ko lang. Taas. Guys, ang ganda ng tanawin, no? Guys, pauwi na kami. Wala na tawa yung babae. Para siguro niya nakaharap sa kanya yung pang. Kaya nga minsan ayaw ko madunakay. Pasok na bus namin sa barko. Papunta na sa barko ang bus namin.
Panlasya nito eh.
Ha?
Panlasya.
Ah, yan ang maganda. Bago daw nga bumaba ang barko.
Bago daw bumaba barko.
Oo, bago daw umahon ang barko, kailangan nakabalik na daw tayo sa bus.
Ah. Sabagay, pwede man natin ano
Kami sa barko. Pauwi na po kami. Pauwi na po. Pauwi na po kami, guys. Pa-Maynila na kami. Bye, Mindoro. Back Maynila. Pauwi na po kami, guys. Bye. God bless. Salamat sa pagsama.
Guys, paalis na yung barko. Ayan, oh.
Ah, baka sumama sila ni Ila Jing nito.
Bye, Calapan, Mindoro. Bye-bye. Pauwi na kami ng Laguna. Salamat. God bless. Salamat sa pagsama. Akong nililipad, oh. Sa taas to. Grabe ang hangin! Nililipad ako. Ang cellphone. Alipad. Sa pinakatuktok to. Umakyat ako dito sa taas. Yung cellphone ko. Hawak ko na po. Sayang eh. Pababa na po kami ng barko. Thank you sa pagsama. God bless. Lalaki pati. Oh, yan oh. Lolo kayo ng saging. It's my favorite.